So guys, viral to ngayon guys, yung dalawang bata na naliligo sa swimming pool na lunod na walang bantay. Tara, panoorin natin. Ayan oh. Magkakapatid siguro ito. Yung una, yung parang ate, kinuha niya yung salbabida pero nabitawan niya. Ayun. Pagkatapos ito namang maliit, yung kapatid niya siguro, sumunod din. Oh, ayan, dalawa na sila. Grabe no? Walang bantay. Saan kaya mga magulang nito? Sana pag ganyan guys, aware kayo na may swimming pool sa bahay ninyo. Tapos meron, meron kayong mga maliliit na mga bata. So dapat talaga bantayan. Katulad ganito oh. Kawawa yung mga bata. Naninindig yung balahibo ko guys oh. Walang bantay yung mga bata, kawawa. Sinsisi siguro ang magulang nito ba? Grabe. Oh, kawawa oh. Parang gusto ko lang tumalon ba? Ay nako. Grabe talaga. Oh? Pero ito? Ayun, nakapunta sila dito banda. Tingnan natin kung makaligtas. Ayan oh. Oh, nakapalutang-lutang na yung maliit. Kawawa yung mga bata guys. Saan kaya mga magulang nito? Pinabayaan yung mga anak nila na maligo ng swimming pool. Okay lang sana kung yung swimming pool nila is merong boundaries na yung bakal ba, para hindi sila makapunta sa malalim. Yan oh, wala. Grabe. So hanggang dito na lang guys. I-share nyo ang video guys para makita ng ibang mga magulang para ma-aware sila kung merong swimming pool sa kanilang bahay. Sige, follow for more guys.